Magluluto naman tayo ng sisiw for today's video, mga mare. one kilo nga ito at na-order ko nga lang ito sa marketplace. One day old nga pala ito mga mare at madalas ko nga itong nakikitang binebenta kasama ng mga kwek-kwek. Sa pagkakaalam ko nga ito yung sisiw doon sa balot. Yung amoy naman nito ay hindi kagandahan kasi amoy paa. Ganito nga yung itsura niya at talaga namang nakakaawa. Tignan nyo naman yung pakpak niya, napakaliit talaga. Malinis at marinated na nga pala itong nabili ko kaya naman lulutuin na nga lang natin ito ngayon. Piprituhin ko nga muna ito kaya naman ito nga at nagpainit na nga rin ako ng mantika. Nung mainit na nga yung mantika ay isa-isa ko na nga nilagay itong mga one day old.
Ka.
Hindi ko nga muna nilahat para syempre maprito nga ito ng maayos.
Hindi.
Hinayaan ko nga lang itong matoasted, tapos nung na-toasted ito at kinuha ko na nga rin isa-isa. Prito nga lang din yung madalas na nakikita kong ginagawa dito sa one day old. For today's video ay papasarapin naman natin ito.
Pero
Pero bago nga ang lahat, syempre ipiprito muna natin ito isa-isa. At finally, ito na nga yung pinakalas. Ganun nga lang din yung gagawin natin dito. Ito toasted nga lang din natin ito. At kapag ka-toasted na nga din, ay pwede na nga rin itong hanguin. Pagkatapos ko nga magprito ay binawasan ko nga lang yung mantika kasi napakarami. Tapos nilagay ko na nga rin itong sibuyas at bawang. Gigisahin ko nga lang ito hanggang sa lumabas na nga yung amoy. Maya-maya nga lang din ay okay na nga ito kaya naman nilagay ko na nga rin itong mga siling green. Mas masarap kasi dito kapag ka maanghang kaya naman ginisa ko na nga rin itong sili. Nung naamoy ko na nga yung anghang ng sili ay nilagay ko na nga rin itong mga sisiw. Ay one day old pala ito mga mare at hindi nga pala ito sisiw. Marami-rami nga ito kaya naman medyo mahirap nga ang paghahalo.
pero
Pero kinaya naman kaya ayan, nahalo ko nga ng maayos. Para nga din mas sumarap ay naglagay nga ako dito ng Sprite. Hindi na nga tayo gagamit ng asukal kaya itong Sprite na nga lang yung ginamit ko.
ko
Pagkatapos nga nun ay naglagay din ako dito ng oyster sauce. At syempre hindi nga pwedeng mawala itong pamintang pino.
at nag
Naglagay nga rin pala ako dito ng M S G mga mare. Hinalo ko nga lang din ito para magmix itong mga pinaglalagay nating pangpalasa. Mas masarap nga kapag ka mas maanghang kaya naman naglagay pa nga ako dito ng chili garlic oil.
masa
Ay grabe, perfect talaga ito pampu mga mare.
ay
Naglagay nga rin pala ako dito ng kaunting garlic powder. Mas masarap kasi kapag kalasang-lasa yung bawang.
nag
Nagdagdag nga ako ng mga pangpalasa kaya ayan, hinalo ko nga muna ulit ito.
Pagkatapos nga ng ilang minuto ito nga at okay na okay na nga ito. Pinalevel up na one day old chicken nga itong aking niluto. Ay grabe, perfect talaga ito pampulutan.